Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, P N P, may ilang lugar ng binisita kaugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero.
Retired Judge Felix Reyes, pinabulaan ng tagalakad siya ng mga kaso ni Atong Ang. Senadora Hontiveros, naghain na ng kasong cyber libel laban sa anim na D D S vloggers. Dating Pangulong Duterte, nagbigay na umano ng huling habilin kay Vice President Sara. O V P, wala ng confidential funds sa twenty twenty-six budget. At One Tahanan Party List Representative Nat Oducado, pinaiimbestigahan sa Kamara ang lumalalang problema sa online sugal, pati na rin ang pag-vape ng mga kabataan.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, July nine, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, may ilang lugar na pong binisita ang mga otoridad na pinaniniwalaang pinagtapunan ng mga bangkay ng mga nawawalang sabongero. Sa iba pang detalye ng report, Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
May ilang lugar na ang binisita ng Philippine National Police na pinaniniwalaang pinagtapunan ng mga bangkay ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay P N P Chief General Nicolas Torre the third, hindi lamang sa Batangas at Laguna, kundi maging sa Metro Manila at iba pang karatig na lugar.
Meron na kami mga ilan na binibisita. May mga areas kami, not only around uh, Laguna or Batangas, but in uh, other parts of uh, the metro and uh, other parts in the underlying areas.
Bagamat hindi pa nila isinasa publiko ang eksaktong mga lokasyon, sinabi ni Torre na ang kanilang focus ay matukoy kung saan itinago ang tinatawag nilang body of the crime.
Basta essentially, di kung saan mo itatago ang body of the crime, di, di ganun. Uh, as usual.
Samantalang wala pang natatanggap na formal request mula sa Department of Justice ang P N P para sa deployment ng kanilang mga technical divers sa Taal Lake. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, handa ang P N P na magbigay ng technical na tulong sakaling hilingin ito. Katulad ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard, may mga accredited at registered divers din ng P N P na maaaring agad i-deploy.
Wala pa po tayong natatanggap na formal request for the possible uh, deployment and employment po ng ating mga technical divers. But marami po tayong train po na mga pulis po, na mga diver po, at la, kagaya po ng uh, ibang ahensya like the Philippine Navy, like the Coast Guard, may sarili din po yan mga divers po. At uh, I understand dito po sa P N P ay marami po tayo na mga ika nga, mga accredited and registered na mga divers po na maaari pong makatulong kung hihilingin po ng D O J.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mariing pinabulaanan ni retired judge at Philippine Charity Sweepstakes Office Chairperson Felix Reyes ang mga paratang ni whistleblower Dondon Patidongan o si alias Totoy na siya umano ang tagalakad ng mga kaso ni Atong Ang. Ito ay matapos sabihin ni Patidongan na nagbigay si Reyes ng suhol sa mga fiskal o hukom para maabswelto ang mga kaso ni Ang kaugnay sa missing sabongeros. Giit naman ni Reyes, hinahamon niya si alias Totoy na magbigay ng konkretong ebidensya ng anumang kaso na naayos niya para kay Atong Ang. Pahihintulutan na rin anya ang Bureau of Immigration na ilabas ang kanyang travel records mula nang siya ay nagretiro noong October twenty twenty-one upang patunayan na wala siyang kasama ng mga fiskal o hukom. Kaugnay nito, handa naman si Reyes na makipagtulungan sa anumang investigasyon upang linawin ang issue at mapanatili ang integridad ng judiciary.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naniniwala naman ang kampo ng aktres na si Gretchen Barretto na ang paghahain ng kaso laban sa whistleblower na si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy ay hindi naman sobrang makakatulong sa kanila. Sa isang panayam, sinabi ng abogado ni Barretto na si Attorney Alma Malionga na nakatuon sila ngayon sa pagre-repair ng reputasyon ng kanyang kliyente dahil sa pagkakasangkot nito sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Dahil dito, apila rin ni Malionga na sa lahat na maging mas discerning o maunawain. Sa huli, muling idiniin ng legal counsel ni Barretto na walang basihan si Patidongan sa kanyang naging pahayag at wala rin itong ebidensya sa kanyang salaysay.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang mga balita naman po, bilang sapat na raw ang mga ebidensyang nakolekta ng legal team ni Senador Hontiveros laban sa ilang diehard Duterte supporter vloggers. Nagtungo na ito kaninang umaga sa D O J para maghain ng kasong cyber libel sa anim sa mga ito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghain nga ngayong araw dito sa Department of Justice si Senadora Risa Hontiveros ng complaint laban sa anim na vloggers na di umano'y gumawa at nagpakalat ng video ni Michael Maurilio alias Rene. Mula sa labing dalawang social media personalities na pinangalanan ni Hontiveros sa complaint na inihain nila sa National Bureau of Investigation, apat nga sa mga ito ang nakasama sa kasong inihain niya sa D O J at ito ay sina Byron Cristobal alias Banat By, Jeffrey K. Eric Celis, Krizette Chu at maging si Jason Sa. Habang dalawang bagong pangalan naman ang lumitaw, ang pangalan ni na Attorney Ferdinand Topacio at maging si Alex Destor alias Tio Moreno. Sa hiwalay pang dokumento, naghain din ng complaint affidavit laban kay Michael Maurilio alias Rene ang senadora.
Dahil uh, dito pa lang sa unang anim na vloggers na kinasuhan ko, tiwala ang legal team ko na may sapat na katibayan para dun sa akusasyon ko ng uh, cyber libel. So pagmudmud man ng video ni Michael Maurilio o pagdagdag at pagkalat ng sarili nilang mga kasinungalingan tungkol sa akin, tungkol sa mga witnesses, tungkol sa staff ko at tungkol sa Senado.
Samantala, patuloy naman umano ang ginagawa nilang pagkalap ng mga digital information sa iba pang vloggers kung kaya't posible madagdagan pa ang mga masasampahan ng kaso. Pero sa kabila nga nito, may paglilinaw ang senadora laban sa mga alegasyon na kanyang kinikitil ang freedom of speech.
Lifelong na naniniwala ako at nagtataguyod ng freedom of speech, freedom of expression. At the same time, malinaw ako mula sa simula. Hindi yan nag-e-extend sa pagkalat ng mga kasinungalingan na maglalagay pa sa panganib sa ibang mga tao. And in this case, ilan sa pinaka-vulnerable ng mga tao, mga witnesses laban sa isang makapangyarihan at mayamang puwersa.
Well, ayon sa prefatory statement ni Senadora Hontiveros, batid niya na napakalaking tulong ng digital platform era para ma-amplify nga ang boses ng bawat isa. Pero tulad nga ng sinasabi ng ilan, sa mga ganitong instances ay mahalaga rin na maging maingat sa paggamit ng social media upang maiwasan ang fake news. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagbigay na raw ng huling habilin si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Vice President Sara Duterte. Sa isang panayam sa kanya sa labas po ng Scheveningen Prison sa The Hague, sinabi ni V P Sara na ang wish daw ngayon ni Digong ay makremate na siya kung saan man siya papanaw. Sabi naman ng dating Pangulo kay uh, Vice President Sara, sakaling sa the Netherlands ito pumanaw, doon na raw siya ipakremate at iuuwi na lang ang mga abo nito sa Pilipinas. Sa kabila nito, kailangan pa raw nila itong pag-usapan kasi hindi raw siya pro-cremation si V P Sara. Sa huli, tiniyak naman na natural lang na napag-uusapan nila, lalo na't eighty years old na umano ang dating Pangulo.
The mood, nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate. Sabi niya kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito, yung ashes na lang daw yung iuwi. Well, natural din naman na siguro yun sa eighty years old, no? Na mag-isip ng uh, ganon. Mabuti na rin yon na alam nating lahat kung ano yung kanyang uh, last wishes.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ilang kongresista ipinagkibit balikat ang survey na nagsabing mas maraming Pinoy ang hindi sang-ayon sa Duterte impeachment. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si House Prosecutor at Batangas second District Representative Gerville Luistro na dapat magpatuloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte anuman ang sinasabi ng mga lumalabas na survey. Reaksyon nito ni Luistro sa resulta ng survey ng social weather stations kung saan forty-two percent ng mga Pilipino ang hindi sang-ayon sa paghahain ng ikaapat na impeachment complaint laban kay Duterte. Pero forty-four percent ang naniniwalang sinasadya ng Senado na iantala ang pagsisimula ng paglilitis. Sa panayam kay Luistro, sinabi nitong ang proseso ay isang constitutional duty at hindi dapat magpadala sa opinyon ng publiko. Wala na anyang mas makapangyarihan pa sa saligang batas dahil mandato ito ng taong bayan. Kaya anuman ang resulta ng mga survey o mababa ang porsyento ng sumusuporta sa impeachment, bahagi ng mandato na umusad ang paglilitis. Iginiit din ng prosecutor na maaaring nakaapekto sa pananaw ng publiko ang pahayag ng ilang senator judges at ang hindi maikakailang meron pang mga taga-suporta ang pamilya Duterte. Kaya naman para kay Luistro, kailangang ipresenta ang mga ebidensya upang magkaroon ng oportunidad ang mamamayan na suriin kung may basehan ng reklamo. Bukod dito, binara ng kongresista ang sinabi ni V P Sara na ang ginagawa sa kanya ay isang political persecution at harassment dahil meron umanong matibay na ebidensya na susuporta sa pitong articles of impeachment. Dagdag pa ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, kung kumpiyansa sila sa kahihinatnan ng impeachment trial at kampante sa survey, bakit isinusulong na ibasura ang kaso nang hindi pa dinidinig?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang O V P naman wala ng confidential funds sa twenty twenty-six budget. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na nag-request ng confidential funds ang Office of the Vice President sa ilalim ng twenty twenty-six national budget. Ayon sa bagong spokesperson ng O V P na si Attorney Ruth Castelo, nine hundred three million pesos ang inaprobahang budget ng Department of Budget and Management para sa O V P sa susunod na taon. seven hundred thirty-three million pesos ang orihinal na proposed budget ng O V P, nakatumbas ng kasalukuyang budget ng tanggapan, pero itinaas ito ng D B M matapos humiling ang O V P ng dagdag na budget para sa pagkuha ng bagong personnel at pagbili ng mga I T equipments. Matatandaan na naging kontrobersyal ang pondo ng O V P, lalo na ang one hundred twenty-five million pesos na confidential funds noong twenty twenty-two na ginastos lamang sa loob na labing isang araw. Samantala, sa ikatlong sunod na taon, muling nakatanggap ng unmodified opinion mula sa Commission on Audit ang O V P para sa taong twenty twenty-four. Batay sa twenty twenty-four Annual Audit Report, maayos, tama at alinsunod sa umiiral na batas at accounting standards ang financial statements ng O V P. Naitala rin ng O V P ang eighty-five point five five percent na budget utilization sa ilalim ng twenty twenty-four General Appropriations Act, patunay ng maayos sa pamamahala ng pondo sa kabila ng pinalawak na operasyon at lumalaking demand sa serbisyong publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang distribusyon ng mga Patient Transport Vehicle o P T Vs ngayong araw sa higit tatlong daang local government units sa pitong rehiyon sa Luzon. Bahagi ito ng layunin ng kanyang administrasyon na mabigyan ng tig-isang P T V ang kada L G U sa buong bansa. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal na itinurn over ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga mock keys ng mga Patient Transport Vehicle o P T V sa mga pinuno ng iba't ibang lokal na pamahalaan mula sa pitong rehiyon sa Luzon. Bahagi ito ng layunin ng kanyang administrasyon na mas mapalapit at mapabilis ang akses ng mga mamamayan sa serbisyong medikal.
Kaya uh, uh, we are very happy now to be able to do this dahil alam ano sa dito sa administrasyong ito, karapatan ng bawat Bawat nating kababayan na Pilipino na magkaroon ng ganitong klaseng serbisyo. Pinapatibay nga natin ang buong healthcare services. Dahil nung panahon ng COVID, nakita natin ano yung pagkukulang ng ating healthcare system. Saan ang pwe- kailangan ayusin? Sino ang uh, pwede nating asahan? All of these things, in-apply namin po, in-apply namin dito sa aming programa, uh, hindi lamang dito sa uh, transport vehicles, kung hindi pati na sa ating buong healthcare system, pati nating mga ospital, pati nga yung PhilHealth. So, yun, ang- ito ay uh, isang bahagi lamang sa pagpapatibay natin ng uh, ating healthcare system. Di
Ginanap ang ceremonial turnover sa Quirino Grandstand sa Rizal Park sa Maynila kaninang umaga, kung saan kasama ng Pangulo ang General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office na si Mel Robles at mga kinatawan mula sa mga L G U sa Luzon. Sa kabuuan, three hundred eighty-seven na P T Vs ang naipamahagi, thirty sa Ilocos Region, seventy-two sa Cagayan Valley, isang daan sa Central Luzon, dalawampu't pito sa Calabarzon, limampu't siyam sa Mimaropa, animnapu't apat sa Bicol Region at tatlumpu't lima sa Cordillera Administrative Region. Ayon kay Pangulong Marcos, target nilang mabigyan ng tig-isang P T V ang lahat ng L G U sa buong bansa bago matapos ang taon.
Uh, sa wakas, yung marami sa ating mga L G U at mga cities at saka municipalities na hanggang ngayon ay hindi pa nagkaroon ng ambulansya, na hindi pa nagkaroon ng ganitong uh, uh, patient transport vehicle, ay uh, nagka, magkakaroon na. At uh, yung pang hindi pa na, na, nabigyan ay magkakaroon din. Ang instruction ko kay G M L, eh, Mel Robles, ay sabi ko sa kanya, kailangan uh, by the end of the year, masabi na natin, by the end of two thousand twenty-five, masabi natin na lahat na ng cities and municipalities ay nabigyan na natin nitong patient transport vehicle.
Mula July twenty twenty-two hanggang June twenty twenty-five, umabot na sa six hundred eighty P T Vs ang naipamahagi ng pamahalaan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang bawat unit ng P T V ay kompleto sa mga pangunahing kagamitang medikal gaya ng stretcher, oxygen tank, blood pressure monitor at iba pang medical supplies na kailangan para sa ligtas at maagap na pagbiyahe ng mga pasyente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Saragan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinaiimbestigahan na ni One Tahanan Party List Representative Nathaniel Attorney Nat Oducado ang lumalalang mga isyu ng online gambling at paggamit ng vape lalo na sa hanay ng mga kabataan. Sa isang survey kasi noong twenty twenty-three, lumalabas na sixty-six percent ng mga internet users na edad labing walo hanggang kwarenta ay sangkot sa online na sugal. Ayon naman kay Oducado, may epekto ito sa mental health, relasyon sa pamilya at pinansyal na katayuan, partikular na sa mga low-income households. Sa kabilang banda, inihain din ni Attorney Nat ang House Resolution number forty-three upang busisiin ang pagpapatupad ng Republic Act one one nine zero zero, kasunod po yan ng pagkakakumpiska ng halos forty million pesos na halaga ng iligal na vape sa Laguna at Maynila. E giniit niyang maraming kabataan kasi ang naakit sa vape dahil sa maling akala. Kaya't anya kailangan ng mas mahigpit na regulasyon, masusing pagbabantay at edukasyon upang maprotektahan ang kalusugan at kinabukasan ng mga kabataan.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.